Magandang araw sa inyong lahat mga kauma. So ngayong araw ng linggo ay nag-harvest kami ng sayote. So tatlong sako lang aming hinarvest ngayon kasi hindi pa siya gaano maraming bunga, maliliit pa yung iba.
Oh. Oh.
So kasi Nonoy ang kasama ko, so siya ang nag-drive dyan. So kalabaw aming gamit. So advance Happy New Year mga kauma. So 29 na ngayon, December 29. So ilang tulog na lang at magbabagong taon na. So ngayong araw din ay birthday ng aking tatay na si Tatay Tomas Borinaga. So ika-70 na niya ngayon, anyos. So pagkatapos nito ay bababa na kami kasi mag-iihaw kami ng manok. Manok na native chicken. Bisaya nga manok. So dito mag-ihaw mig duha ka buok kay ang birthday. So magsabaw, so napoy ginagmay. So manya lang. So hikay pa mi ginagmay ito kay sayo nang kanay kasi tinta na niya. So kung makita niya sa likod mga kamo, dagko na mo pitsay daw. So malaki na. So mga January ay harvest na yan yung aming pitsay. So at ito, madadaanan dito yung bahay ng bulaklak. So ito yung bulaklakan dito. So ayan oh, tapos na nilang buhuin yung bahay ng bulaklak. So at naararo na rin niya ni Nunoy. So inararo niya yan. Pinakyaw niya yan lahat. So isang araw lang yan. So ganyan kabilis siya mag-araro. Ano? Hinay lugar na. So grabe ka power. So init kayo mga kama. So baka mamaya ay uulan ito mga hapon. So napakainit. So ngayong araw ay pupunta kami doon sa daan kasi ihahatid na namin ito aming sayote. So kahit papano ay may harvest pa rin. So tatlong sako. Pagka sa mga January ay marami naming harvest nito sa aming sayote.
Bangil do.
Oh, unsa?
Ito yung ligid bay.
Oh.
Ito kalibangil.
Uy, may bumara sa ano. Pero okay na.
Bato balay.
Natanggal ra. Bumara yung bato. So ang mga nagtrabaho nito mga kauma ay nag-ano pa, umuwi sa kanilang lugar, doon sa kanilang tahanan kasi doon sila mag-celebrate sa kanilang bagong taon, sa kanilang pamilya. So umuwi muna sila, pero nung Pasko ay hindi sila umuwi. So dito lang sila nagpasko kasi tinapos nila dito itong bahay ng bulaklak. So may ano na yan, oh. May mga bombilya na yan, yung lagayan ng bombilya. So may kuryente na yan. So binilisan talaga nila. So may natapos na sila na apat na Bahay-bahay ng bulaklak. So, mabilis lang. So, walang tao dito sa kanilang ano, sa kanilang tahanan dito, sa kanilang payag. So, walang tao. Mingaw kayo. So, ay nabilin kay nangulit tanan kay magselebrar sa bagong tuig 2025. So, uli sa sila uli. So, balik ra ko to sila diri pohon. So, unsa man, mag New Year na sa tani. Siyat ginagmay, kantad dinag ginaghan. Ah. Okay kayo. Wala na problema ng unsa na ka kuan ng itong kuan diya pagtabo sa bagong tuig kay importante malipayon ta. Di na napabunggahay handa dia. Importante malipayon ta. Uban na tong pamilya ba, tagbo sa <clears throat> bagong tuig 2025. So ito lang mga kauma. So grabe kay init. So hatid muna namin ito aming produktong gulay na sayote. So advance mere aw. So advance Happy New Year mga kauma. So Merry Christmas yung tanan, advance Happy New Year. So salamat sa suporta sa akong vlog-vlog ginagmay. So paabot na yung pohon. Kasi dahil swerte ta. Oh. So God bless yung tanan mga kauma. So mao ra ni. God bless yung tanan. Advance Happy New Year. Bye bye.